Well, hello mga kapatid! Welcome po sa Session 5 o ikalimang session ng ating Leading a Small Group Training Course. Purihin ang Panginoon. At kung kayo'y nakaabot na dito sa session na ito, ibig sabihin talagang kayo ay ready ready, no, na maglingkod sa Panginoon bilang bahagi ng leadership team na namumuno sa mga small groups natin, ano, whether yan ay mga life groups o mga task groups. So praise God for you. Natutuwa ako at purihin ang Panginoon. Ang pangarap ko, panalangin ko talaga na marami ang mai-raise up ni Lord ng mga leaders ng ating mga small groups kasi napakahalaga po talaga ng mga small groups sa ating gawain, ano, sa RLCC. So I pray na magpatuloy kayo, talagang magsanay kayo, mag-train kayo, at siyempre kung sino man ang nag-challenge sa inyo at dumalo dito sa training na to, I hope and pray na kayo ay patnubayan nila, bigyan nila ng sapat na coaching at mentoring para matupad nyo o magawa ninyo itong ministry na ito, no? Of course, hindi lang basta nanonood lang tayo ng video, dapat meron tayong mentor or coach na umaalalay sa atin, ano? Lalong-lalo sa ganitong bagay na pinagagawa ni Lord sa atin, itong leading a small group. So, tayo manalangin. Let's ask the Lord once again sa kanyang gabay at patnubay sa atin para dito sa ikalimang session na ito ng ating Leading a Small Group Training course. So let's pray po. <clears throat> Lord, maraming salamat sa iyo, Panginoon. Thanks be to God sa biyaya mo. And once again, we commit to you itong pag-aaralan namin today. Ikaw nawa ang manguna sa amin, ikaw ang gumabay sa amin. Gamitin mo ako, Panginoon, bigyan mo ako ng wisdom, bigyan mo ako ng strength, O Lord, para maipaliwanag ko ang session na to ng mabuti, Panginoon. Lord, maraming salamat sa iyo muli. Pinupuri ka namin, Lord God, sa pangalan ni Jesus. At lahat ay magsabi ng Amen. Praise the Lord. At gaya ng mga dati nating ginagawa, let's start off with a Bible passage. Ano? This time, tingnan natin ang James chapter 1, starting with verse 2. Sabi po rito, "Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds." So ituring daw natin na kagalakan, ano, kapag tayo dumadaan sa mga pagsubok, no? Marami iba't ibang klase mga pagsubok. At bakit naman? Ganito ang sabi ni Santiago, because you know that the testing of your faith develops perseverance. So ito ay nakakatulong sa ating transformation, yung character natin. Lalong tumitibay ang ating pananampalataya dahil dito. At sabi ni Santiago sa verse 4, "Perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything."
So ang perseverance mo, may proseso yan eh. No? Wala sa atin yung control kung kailan matatapos yan. So yung pagsubok, meron yan, ika nga layunin, ina-allow ni Lord yan. Pero kailangan magtiyaga tayo kasi yung proseso na yun hindi natin kontrolado. Pero ang kahihinatnan nun ay tayo ay magiging mature, no? Na hindi nagkukulang daw sa anumang mga bagay na kailangan natin matutunan. Sabi sa verse 5, if any of you lacks wisdom, he should ask God who gives generously to all without finding fault, and it will be given to him. So, kung kailangan natin ng pagkaunawa, ng karunungan sa pinagdaraanan natin, lumapit tayo sa Panginoon, humingi tayo ng discernment sa Kanya, hingi natin ng gabay niya para maunawaan natin yung nangyayari sa buhay natin at kung ano ang ina-expect niya na maging pagtugon natin doon, di ba? At sabi sa verse 6, but when he asks, he must believe and not doubt, because he who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. So pag dumadaan tayo ng pagsubok, siyempre, isa sa mga tukso sa atin dyan ay magdududa tayo sa mga pangako ng Diyos, sa mga pag-ibig ng Panginoon. Makakalimutan natin kung ano ang purpose ng Diyos sa atin, no? Lalo na sa gitna ng ganong klaseng mga sitwasyon. At sabi sa verse 7, that man should not think he will receive anything from the Lord. No? Bakit? Sabi niya, paliwanag niya, he is a double-minded man, unstable in all he does. So, ibig sabihin, dalawa yung kanyang kaluluwa. Yan ibig sabihin ng double-minded, ano? Kumbaga, nagtatalo siya kung siya ba ay magtitiwala sa Panginoon o hindi. Sa ganung pagkakataon, sabi ni Santiago, mahirapan tayo. Magiging unstable ang ating buhay. Kaya, yung mga pagsubok po ay bahagi ng paglago natin sa Panginoon yan eh. Kaya sabi ni James, i-consider daw natin pure joy kasi merong kahihinatnan na maganda yon. Basta magtiyaga lang tayo at huwag tayong mag-give up, huwag tayong magalit, huwag tayong maging bitter, huwag tayong magduda, no? So yun yung importante. So ngayon, dadako na naman tayo muli sa ating pinag-aaralan, no? At ngayon naman ang ating pag-uusapan, okay, ay muli may kinalaman siyempre dito sa ating paulit-ulit na binabasa, no, kada session. So basahin natin muli. A small group is a place of grace where we help our members grow in faith so that they can serve the Lord together with others. So para maunawaan natin yung proseso, di ba? Meron tayong MP4. Gusto natin na makakilala mga tao sa Panginoon. So unang ginagawa natin, we go to the lost para maihanda ang puso ng mga tao, makagawa tayo ng hit list, at yung mga tao na nakikita natin na mga seekers, we bring them to the Lord, no? Bring seekers to Christ, yung step na yon sa MP4. Tapos ang gagawin natin, magkukonduct tayo ng Real Life Bible Study o RLBS para hopefully madala sila sa Freedom Day. At doon ma-persuade sila na mag-decide na maging tagasunod ni Kristo. At kapag dinicide nila yon, ini-implement natin yung Join New Converts, no? At yung mga tinatawag nating bridge builders o yung mga gumagawa ng Go to the Lost, saka Bring Seekers to Christ, ang tawag natin sa mga tao na yun, frontliners. Tapos yung mga bridge builders naman, sila yung nagfa-follow up sa mga new converts, no? Para madala sila sa small group. At kapag nasa small group na sila, gusto natin na tulungan silang lumago. Kaya diyan papasok yung mga bodybuilders na nag-aral ng Build Up One Another course para sila ngayon na magtuturo sa mga new converts ng real life journey hanggang sa dumating sila sa MP4. Kung saan tuturuan sila, may maging involved doon at maulit yung cycle doon. So ang small group po ay napakahalaga sa buong sistema natin kasi doon natin dinadala ang mga bagong mga mananampalataya para doon sila masanay o matrain para maihanda sila sa kanilang mga ministry. Okay? Purihin ang Panginoon. So, ano na mga natalakay natin? Okay? Una sa lahat, yung first two topics natin, pinag-usapan natin sa unang session, two different types of small groups, yung life group, saka yung task group. So, bagamat magkaiba, yung isa may kinalaman sa relational dynamic po, more on relationships yung una, yung life group. Tapos yung pangalawa, yung task group, more on task yan. Pero parehong small group ang category niyan. Kaya yan ang dalawang klase ng grupo. Pinag-usapan din natin sa first session natin yung who is qualified to lead a small group. So basically, dapat nagdaan siya doon sa sinabi ko kanina. Di ba? Yung nag-real life Bible study siya, hopefully, o at least naunawaan niya yung mabuting balita, nanampalataya siya sa Panginoon. Tapos may nagturo sa kanya ng real life journey para matutunan niya yung 6 godly habits sa buhay niya, magkaroon siya ng disiplina. Tapos matrain siya sa pamamagitan ng MP4. At kung siya ay naging involved bilang frontliner at bridge builder at bodybuilder, siya ngayon ay ready na para sumama sa core team, no, na magli-lead ng small group. Ang nagli-lead ng small group ay core team, no? Ito ay binubuo ng mga frontliners, bridge builders, bodybuilders, coordinators, tapos facilitators. Yan yung mga iba't ibang bumubuo ng core team na nagli-lead ng small group natin, okay? Ng whether yan ay life group o task group yan. So team ang nagli-lead niyan. Kaya yung susunod natin training is leading a team. So yun yung next stage natin dito. Pero dito muna tayo sa leading a small group. So ikalawang session natin, pinag-usapan natin yung how to form a small group. So ginamit natin yung form bilang acrostic. Kung maalala nyo, review lang naman to, di ba? So una, find potential leaders, members, and workers. Tapos orient them about the purpose and details of the small group. Tapos request their commitment, no? Tapos meet regularly as a group. So yan yung form, no? Madali lang naman tandaan, kaya binibigay ko sa inyo na bilang acrostic yan para madali nyo maunawaan. Tapos yung third session natin, how to lead a small group meeting. So lead ang ginamit natin, acrostic dyan. Again, madali lang naman tandaan. Lead with a purpose, di ba? Tapos encourage participation. Tapos aim for agreement and unity. Tapos direct the process. So yan yung lead a small group meeting. Tapos yung ika-apat na session natin, how to grow a small group. Okay? Grow naman yung ginamit natin dyan na acrostic para madali rin matandaan. So yung G, guard against mission drift. Pag medyo panay na absent ng mga tao, kailangan na mag-meeting ulit, pag-usapan ano ba nangyayari. Okay? Tapos, recognize yung individual needs as well as group needs, small group needs. Kasi kailangan pareho natin binibigyan ng attention yun. Tapos, yung letter O dyan sa grow, own together, yung nangyayari sa grupo. Magkaroon tayo ng malasakit sa grupo. And then finally, yung W naman, walk, by faith together through life's events and challenges. Magkaisa kayo, magkatulungan kayo. Wag lang kayo mag-meet, no? Minsan sa isang linggo, dapat meron kayong ginagawa in between meetings, no? So, yun yung crucial para mag-grow ang grupo. So, dadako tayo sa ikalimang session natin, how to solve small group problems. Okay? So, iba't iba ang mga problema, no? Kaysa pag-usapan natin kung ano-ano yung mga problema, pag-usapan natin how to solve them. Okay? So, ang pag-solve ng kahit anong problema, whether yan ay may kinalaman sa life group o sa task group, siyempre depende kung anong klaseng problema yan. But we, of course, involve other people. Pinagtutulong-tulungan natin yan. First as a core team, o kaya yung buong grupo talaga kasama. Kasi yung problema, sabi ko nga, kailangan may ownership tayo sa nangyayari sa grupo. So, paano ba natin gagawin yung pag-solve na yan? Muli, yung solve, gagamitin natin acrostic, no? So, SOLVE. Kaya letter S muna, seek God's guidance.
Una sa lahat, dapat ang maging intensyon natin is to glorify God. Hindi talaga mag-solve ng problema mismo, kundi yung gusto natin maluwalhati ang Panginoon. In other words, matupad ang kanyang layunin. Kaya we need to spend time in prayer, seeking God's guidance. At dapat hindi tayo parang bias sa kahit anumang parang solusyon, kundi ang gusto talaga natin, yung malaman ang kalooban ni Lord. So, siyempre mangyayari lang ito pag tayo ay nag-grow, kaya nga tinuturo natin sa inyo yung real life journey kasi kailangan nag-grow tayo sa personal soul care natin. Nagpa-practice tayo ng silence and solitude o yung mga steps toward a better discernment sa buhay natin, di ba? Kasi if we're going to ask God for wisdom, pero hindi natin tinitrain na sarili natin na mag-depend kay Lord sa maliliit man yan o malalaking bagay, pagdating sa problema ng small group, hindi rin natin alam ang ating gagawin. Kaya very important na meron tayong lifestyle na unti-unti natututo tayo makinig sa tinig ng Panginoon. So pag may problema, we come together in prayer, we wait upon the Lord, no? We inquire from God's Word. So nakikinig tayo sa Panginoon. So yan ang unang-unang dapat ginagawa ninyo when you're encountering a problem. Now, siyempre, maaaring ang problema na yan ay una, limited lang muna doon sa core team, pero may mga problema na kailangan ipaalam na natin sa buong grupo. So para sa kanilang participation doon sa problem solving, no? So wisdom ang kailangan natin dyan. So we need to ask God for guidance. Susunod, obtain clarity about the problem. So alamin natin maigi, ano ba yung problema? Ano ba yung mga facts tungkol dito? Bakit ba natin sinasabing problema to? Minsan, mga simptomas lang ng problema, hindi talaga actual na problema. So matuto tayo na i-analyze yung situation, pag-usapan natin habang tayo nananalangin, at tingnan natin ano ba talaga yung problema. Ito ba yung problema o ito ba yung resulta ng problema? So we need to distinguish between the real problem and the consequences of the problem, no? And for that, kailangan natin ng gabay ng Panginoon. At kailangan din na tayo ay mag-usap-usap para makita natin yung iba't ibang anggulo ng sitwasyon. Okay? So, number 3, sa letter L ng solve, list various possible solutions. So, base sa clarity na ating nakita, no, nagkaroon tayo ng pagkaunawa tungkol doon sa sitwasyon. So, ano-ano ba ang mga posibleng solution dito? So, magbe-brainstorm tayo. Usually, in ganitong mga sitwasyon, kakailanganin natin ng mas mahabang oras. Kaya kung ito yung purpose ng meeting natin, kailangan ipaalam natin sa lahat, oh, we will try to solve this problem, no? So, baka kulangin tayo ng 2 oras dito. So, typically, we have to inform others kapag problem solving na yung gagawin natin kasi madalas hindi natin kaya ng Ano yan, 1 hour to 2 hours, lalo na kung mabigat yung problema, di ba? Kung may kinalaman sa loving intervention na dapat gawin o ano man, di ba? So we list various possible solutions dun sa situation, being open to God na not necessarily naiisip natin, yun na talaga yung solution. So let's come up with more than one solution para meron tayong pag-i-evaluatean, no? So, ikaapat na hakbang, yung letter V, validate the best solution. So, paano ba yan? Pag tayo naglista tayo ng mga iba't ibang solution, ang dapat nating gawin is i-determine natin yung mga values natin o yung ano ba yung mahalaga para sa atin in determining the right solution, you know? So, of course, we inquire from the Word of God. Kung kinakailangan, we seek counsel from others, no? Tapos, nililista natin yung mga importanteng dapat konsiderasyon. Tapos lalagyan natin ng mga values yan, ng score point yan, habang nagpe-pray tayo sa Panginoon. Sometimes, pag nagpe-pray tayo, magiging malinaw na sa atin kung anong dapat gawin. So, maaaring di na natin kailangan gawin itong step na to. Pero typically o normally, kung walang binibigay sa atin si Lord na special guidance na diretso talaga na ito ang gawin ninyo, so we have to rely on yung reasoning na binigay sa atin ng Panginoon. So we lay down yung mga iba't ibang concerns at ano yung value ng bawat isa sa atin. Halimbawa, yung isa ay 10% ang value niya, yung isa 5%. Basta siguraduhin natin yung lahat ng mga values, ang total niya ay 100%. Okay? Tapos saka natin lagyan ng gravity ang bawat isa in terms of ano ba talaga yung pinaka-importante para ma-evaluate natin yung bawat option, you know? At makita natin in terms of alin ba ang parang mas mabigat na parang it meets all the criteria na nais natin. Again, we do this prayerfully at hindi ibig sabihin na kung ano yung pinakamataas sa score, yun agad yung ating pipiliin. Pero rather, we come before the Lord, we present to God kung ano man yung nakikita natin na parang best option, no? Trusting in the Lord na He will guide us and help us, okay? And then finally po, we evaluate the results. So titingnan natin kasi kung yung mga resulta is not as we anticipate, okay, does not glorify God, kailangan magkaroon tayo ng humility to re-examine kung saan tayo nagkakamali and to admit kung sakaling meron tayong pagkakamali. At magkaroon tayo ng humility before the Lord kasi hindi naman tayo perfect. But we do this by faith, siyempre, yung buong proseso na to. Muli ulitin ko, no, seek God's guidance. Hindi lang basta para nag-pray lang tayo na minsan, but we would really be on a prayerful attitude all throughout this process. Tapos, we obtain clarity about the problem. Ano ba talaga yung nature ng problema?
We list various possible solutions. Ano bang pwedeng solution? Again, minsan the Lord will just give us a clear guidance. Praise God pag ganun, no? Siyempre, susundin na lang natin kung talaga may peace tayo doon sa guidance na yun. Pero normally, o typically sa karanasan ko, we have to list down possible solution and use wisdom and common sense. Ano ba yung mga dapat na o pwedeng magawa, no? And then we validate the best solution. Alin ba doon sa mga naisip natin ang, in light of the context and in view of God's grace and glory, alin ba dito ang parang the best option, no, para sa atin. And we do so prayerfully pa rin. Hindi natin iniiwan yung panalangin. We continue trusting God. And then we evaluate the results kung ito ba ay nagbibigay ng lunas talaga that is glorifying to God. Meron ba tayong nakikitang mali o meron ba mabigat sa puso natin na parang may desolation tayo sa pangyayari. So we need to be humble enough to accept na baka nagkamali tayo, and we need to ask for forgiveness sa sino mang concern. But we do this prayerfully and slowly kapag may mga problema. Depende again kung sa paghingi natin kay Lord ng wisdom, kung bibigyan niya tayo agad ng direct guidance, special guidance, then wala na tayong problema. We just follow that according to God's grace. Pero kung walang ganon, so we have to follow yung normal na proseso of using our wisdom and understanding sa mga bagay-bagay, but still trusting the Lord all throughout. Hindi natin iniiwan yun. We're still trusting God. Kahit na meron na tayong parang naisip na solution, we still, soak it in prayer. Bababad natin sa panalangin, still relying on the Lord na kung mali yung ating pagkaunawa, that God will just turn our hearts in a different direction before it's too late. So we don't want to create additional problems, but also we don't want to be paralyzed dun sa proseso. So we basically solve the problem by faith. Yun ang susi dyan. Amen? All right. So once more, remind ko lang kayo, paulit-ulit tayo, a small group is a place of grace where we help our members grow in faith so that they can serve the Lord together with others. Huwag po natin kalilimutan yan na mga small group natin ay isang lugar kung saan ang biyaya ng Diyos ay kumikilos, at ibinibigay sa atin para tayo'y lumago sa ating pananampalataya at para tayo makapaglingkod sa Panginoon ng sama-sama. So nawa matutunan po natin yan maigi. Amen?
So dito sa panglimang session, I hope na natuto tayo na dumarating ang mga problema, dumarating ang pagsubok sa mga grupo, dapat huwag tayong matinag, no? Magtiyaga tayo, let's trust in the Lord, at humingi tayo ng wisdom kung paano isusolve yung problema na yon by God's grace. Ang mga problema sa small group, kapag yan ay na-solve na maayos, yan ay nagiging stepping stone para yung grupo maging mas lalong matibay at matatag. No? At ganun din, ang bawat membro nito nagiging matatag. So huwag tayo matakot pag may mga problems, pag may mga crisis, pag may mga misunderstanding, mga tampuhan, halimbawa, parte yan ng journey natin bilang isang small group. So I hope and pray na simula ngayon magkaroon na kayo ng positibong pananaw tungkol sa ganitong mga bagay. Amen? Let us all pray. Father, salamat po muli sa iyong biyaya. And once again, Lord, marami kaming natutunan. Dalangin ko po na ito'y mapatupad namin sa aming pamumuno ng mga small groups, Lord God. So I pray, Lord, na tulungan mo kami na hindi lang ito maging ideya sa isip namin, kundi maging practical na skills namin sa pamumuno ng mga small groups. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen and amen. So malapit na po tayong matapos sa ating training, and I pray po na patuloy po tayong maging masipag sa pag-aaral. Muli, papaalala ko itong ganitong klase mga training o kahit anong training natin. Kailangan meron po tayong teacher o mentor na gumagabay sa atin. Ang style po natin ay manonood muna tayo ng video, pagkatapos ay magkikipagtagpo tayo sa isang companion natin o mentor na magpoproseso sa atin ng ating napanood at natutunan. Yan ang gusto kong gawin ninyo. Amen? So maraming salamat po at kita-kits tayo sa panghuling session natin sa training nito. God bless.